Itlog at rice. Damihan na lang natin ng rice. Ganito talaga pag malapit na magkatapusan. Wala nang tatong. Tsaka syempre, uh, Barrio Fiesta baka naman. Diba? Kain tayo, tuyo lang. Tuyo. Bagoong muna. Oh, sarap. Tapos kamay, ay, kamayan. Grabe. Mm. Masarap yung mga pagkain na to pag wala ka ng pera. <laughs> Mm. Diba? Masarap naman siya pagka paminsan-minsan. Tapos konti-konti lang sa bagoong, no? <laughs> Bawi na lang tayo sa kanin. Mga ganitong ulam lang. Ayos na yung maghapon. Solve na yung maghapon. Minsan naman nakakakain din tayo ng masarap. Pero ito talaga yung masarap. Diba? Minus, ano, minus gastos. Taga masarap kasi, yung masarap na masarap, magastos din. Kaya minsan, hindi rin naman masama na tipirin natin yung mga sarili natin minsan. Pag walang-wala na talaga kaya nagtitipid. <laughs> Haha. Mm. Kayo guys, anong ulam nyo dyan? Di ba masarap? Masarap pag nakakamay, kumain. Hmm. Bawi na naman tayo pag sumahod, may pahipon-hipon na naman. <laughs> May pakarne-karne na naman pag nagsahod. May pamakdo. May Jollibee. Sa ngayon, imaginein muna natin.
Mm. Sarap. Wala din kasi kaming kamatis. Kaya ganyan lang. Dagdagan natin ang tuyo. Ng tuyo. Bakit ba laging tuyo? Bagoong! Bukas magtutuyo tayo. Kasi bukas Sabado. Tutuyo ulam. Yun lang. Parang humapdi ang tiyan ko. Solid kasi yung kinakain ko kaya medyo humapdi yung tiyan ko. Hindi sanay sa madaming kanin. Kaya wala naman ibang choice kundi kanin. Kaya dapat marami para makasurvive. Diba? Tinitipid ko nga eh. Dalawang buwan na yata itong nabili ko. Kinakain ko lang kapag ano, may mangga or may mga pinirito. Pritong isda tapos kamatis, ganon. Ngayon kasi walang kamatis. Sarap din naman. So, yun lang guys. Thanks for watching sa wala kong kwentang vlog.